Morning mga idol. Ito, mag-C V T na naman tayo ngayon. Linis panggilid lang mga idol. So gamit natin ngayon yung bago nating nabiling impact, impact wrench. So importante ito mga idol pag halimbawa nagsi-C V T kayo ng mga motor. So pwedeng pwede yan. Itong impact na to. So tinatanggal lang natin yung mga tornilyo dito para mabuksan natin. Ayan. So kailangan may lalagyanan kayo para hindi maghiwa-hiwalay yung mga tornilyo. Mga binabaklas nyo kasi kailangan may lagayan kayo na hiwalay ng mga tornilyo pag hindi nyo pa kabisado. Ito, binabaklas lang natin para malinisan. Palit tayo ng Gis na socket itong sa gilid sa may filter niya. Apat, may apat na tornilyo yan. So tatanggalin natin yan. Ayan. Shoutout pala sa inyong lahat dyan, mga idolo, mga idol, mga guys, mga ka-riders, no? Shoutout sa inyong lahat. So, panoorin nyo lang to hanggat matapos para makakuha kayo ng idea sa mga baguhan dyan, no? Para kahit kayo na lang mag-C V T ng motor nyo, hindi na kayo babayad. Kasi pag nagbayad kayo, kikita kami, mga mekaniko. <laughs> Ito pala yung ginagawa kong M three sa utol ko to, no? Ay Los Silos Soto, shoutout sa'yo, no? Tapos nag-change oil na rin tayo dyan. Hindi ko lang napakita. Tsaka nagpalit tayo ng gear oil. Inayos natin. Change oil, C V T. Ginawa natin. Gamit lang kayo ng socket, tanggalin nyo na yung pinaka-drive piece niya. Ayan. Tapos itong sa lining niya, gamit tayo ng twenty-four na socket. twenty-four. twenty-four millimeter. Silayin mo lang yan. Yan. Tingnan yung belt kung may damage na. Pwede pa yan. Goods na goods pa yan. Yung mga bola, tingnan natin kung okay pa ba. So, sa tingin ko okay pa. Wala pang kanto. Okay pa yan lahat. Goods na goods pa yan. All goods. All goods.
All goods in the hood. Tapos ngayon, lilinisin natin to. Gasolina lang. Or may C V T cleaning kayo, pwede rin. Kaso lang medyo masakit sa ilong yun pag yun ang ginagamit natin. So tayo, gagamit din tayo ng gasolina dito para hindi gaanong masakit sa kamay. Tsaka sa, so ito, tinanggal ko na yung pinaka niya, lining. Lilinisin rin natin yan. <clears throat> Sama-samahin lang natin para eh, yan dyan, nalagyan ng grasa yan. Kaya ang lakas ng dragging. Pag naglagay kayo ng grasa, konti-konti lang kasi lumatalsik dyan. Pag marami, kaya yun yung cause ng dragging. Yan, tinitingnan ko kung okay pa. Kasi yung kain ng lining dyan, ito na eh. Nakita niyo yung sa may taas, kabila lang yung kain. Di lapat yung lining niya. So ito, kumuha akong gasolina, hinugasan na natin. Yung gasolina lang gamit natin dyan, mga idolo. Guys, mga riders. Yan, linisin lang natin ng maayos yan. Yun sa part na to, nasira yung compressor ko, mga riders to. Kaya hindi na natin nahanginan yan, umusok bigla. Uh, bibili pa tayo ulit. Ginamit natin dyan, basahan lang. Basahan na lang tayo muna. Kasi wala eh, sira. Sira ang ating compressor. Yan, meron pa yan pala. May hangin pa yan. Yan yung last na buga ko eh. Tsaka siya natapos ang buhay niya ng compressor ko. <laughs> Ayan, ayan na. Wala na. Bablay na yung compressor natin. Kaya pinuntahan ko. Akala ko nag-brown out. Ayan, ngayon, hugasan na natin itong mga to. So, sa part na yan, hindi ko na napakita lahat yung ating uh, hugasan. Pero yung iba, nalinis ko na yan. So, yung compressor na yan, last na yan. Wala na. So, nasunog na talaga yan. Ayan, pinupunasan na lang natin. So, kailangan natin dyan malinis para matuyo yung gasolina na pinanghugas natin. Yan, pinunas-punasan ko ng lahat yan para maayos. Ayan.
Importante yung compressor. Compressor, pag may compressor kasi malinis talaga siya. Matuyo ng gusto. Ayan, kasi nasira yung compressor natin kaya pinupunasan lang natin yan. Ngayon babalik na natin. Sundan nyo lang yan mga ginagawa ko dyan para kahit kayo na lang, kayang-kaya nyo. May tatlong pin yan. Kailangan yan yung importante na hindi mawala yung pin na tatlo na yan. Yan. Tapos lagyan nyo lang ng grasa yan para smooth. Smooth ang takbo niya. Kung may grasa na. Uh, katamtaman lagay nyo. Punuin nyo lang yung pinakabutas niya. Yan. Yan, ganyan lang. Tapos kabila ulit. Tatlo lang, tatlo yung pin na yan. So, kailangan mailagay mo lahat yan kasi pag hindi, bibitaw yan. Parang shoota mo dati, bumitaw. Ah, <laughs> lagyan natin ng grasa para smooth, smooth, smooth lang, smooth, smooth lang tayo dyan. Smooth, smooth lang ba? Smooth, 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 smooth. <laughs> Yan, medyo nawala pa yung isang lock kaya hinahanap ko. Hmm. Yun, kita rin. Yan, lagay mo, lagay mo. Yan. Tapos lagay mo ng grasa. Oh, ganyan lang. Smooth lang, konting grasa lang. Yan. Tapos balik mo yung takip. Yan, may takip yan dyan. Ayan o, takip o. Ewan ko anong tawag dyan. Basta, mekaniko ako na hindi ko alam yung mga <laughs> pyesa. Anong tawag ng mga pyesa-pyesa na yan. Basta, ayan, alam natin gawin. Pero yung pyesa, hindi natin alam kung ano. No? Ganun rin bang ibang mekaniko? O ako lang. Tapos yung lining, yan. Lining lang yung alam ko dyan. Yan, alam ko yung lining. Tapos yung center spring muna. Yan. Sunod mo yung lining. Tapos konting ayusin yung camera kasi hindi kita. Balik mo yung malaking washer na yan. twenty, kanya thirty-two, thirty-four. Basta, ayusin mo camera, ayusin mo. Hop, hop, matumba, matumba. Hop. Okay. Shout out pala sa lahat natin yung mga mekaniko, no? May mali akong ginawa dito, comment lang. Para may makuha pa tayong idea galing sa inyo. Huwag nyo naman akong i-bash, mga idol, kasi baguhan lang tayo. Baguhan lang tayo mekaniko, so tutulungan na lang tayo.
Nahirapan ako dyan. Kailangan talaga dyan gamit pati yung paa eh. Kasi pag kamay lang, hindi mo maikabit yan. Pwede rin dalawa kayo. Pero pag isa ka lang, pitin mo ng paa. Tapos yung isang kamay mo, nag-iigpit ng tornilyo. Yung isa naghawak din doon sa lining. <clears throat> Tapos tsaka mo tirahin ng impact yan. Yun o. Oh, huwag gaano maigpit. Baka malustrid. Isa pa. Bigay mo pa isa. Bigay mo pa. Bigay. Yun. Hop. Tama. Tama na. Tama na, boy. Baka malustrid, boy. Yan. So, okay na yan. Ibalik na natin yan. Ngayon, yung mga bola naman ikabit natin. Mga bola-bola naman. <sighs> Drive piece. Yan. Drive piece, balik natin. Yan. So, pag maluwag na yan, palitan nyo na yung drive piece. No? Yan. Balik nyo yan dyan. Mga anim yan. Anim yung bola na yan. Huwag nyong kulangin yan. Huwag nyong bawasan ng isa or dalawa. Yan. Balik natin tong drive piece niya. Drive piece ba tawag yan? Ewan ko. Basta. Yun oh. Sundan nyo na lang yan. Kung anong mga pinagkakabit natin dyan. Pati ako naguguluhan kung anong tawag yung mga pyesa na yan eh. Yun. Mikos-mikos natin konti. Ano, tinitingnan-tingnan to kung okay. Okay na yan, boy. Kabit mo na, boy. Ayan. Ayusin natin yung camera. Medyo hindi kita eh. Ayan. Ngayon, bago mo ibalik yan, lagyan mo muna ng grasa, siyempre. Konti-konti lang para smooth. Ano. Salpak mo na. Salpak mo na yan. Yan. Tsaka, salpak mo na yan. Fan belt. Punasan na yung fan belt. Goods pa yung fan belt niya eh. Okay pa eh. Yan oh, all goods pa.
All goods in the hood. Yan, shout out sa inyong lahat dyan. Medyo mahaba tong video natin kasi pag putol-putulin natin, hindi nila makita kung paano natin ginawa, no? Oo. Yan. Kailangan yung araw pupunta dito sa harap. Yan. Oh. <laughs> Sinyas-sinyas pa, akala mo talaga eh. Marunong eh. Up. Yan. Balik niyo yung, ewan ko dyan, anong tawag niya? Magic washer ba tawag nila dyan? Yung nakasanayan, ewan ko dyan. Yan. Pag binalik niyo yan, kailangan nakapasok talaga siya. Yung ikabit yung tornilyo na hindi kapasok. Yan, pigayin niyo yung sa kanyang, sa may lining banda para lumuwag yung belt. Yan, kailangan nakapasok talaga yan. Kamayin niyo muna mga idol, no? Bago niyo balik. Yan, may washer pa yan dyan, no? Sa labas. O, kamayin niyo muna yan. Diinan niyo. Kasi pag yan hindi pumasok, tapos inimpak mo yan, sira ng kinabukasan yung motor na yan. Tapos ang karir mo dyan. Yan, kamayin mo muna. Yan. Tapos tsaka mo higpitan konti yung kamay. Paglapat na yan, pwede mo nang impakin. Pwede yung gamitan ng mga kapangyarihan na impact, no? Yun, oh. Yun na guys, malapit na to, malapit na to. Tsagain nyo na lang. Tapusin nyo yung panunood para kahit pa paano may idea kayo, no? Nakuha sa ating mga kalukuhan. So, higpitan na natin yan gamit ng twenty-four millimeter. twenty-four. Yan. Tapos yung kabila, fourteen yata. fourteen yata yung ano, fourteen millimeter na socket. Kabila. Ano? Yun, oh. fourteen millimeter. fourteen. fourteen ba yan? Oo, fourteen yata yan eh. Ewan ko lang, hindi ako bisado eh. Yun, oh. Oo. Pitan mo. Huwag gaano, baka masira. Game, pandarin mo. Pandarin mo na, boy. Huwag ka nang... Is, may sobra pa yung gasolina, oh. Ano yan? Kami nga, kuha na naman sa customer yan, ah. Kinuha na mo naman gasolina. Ayun, umandar na, oh. Goods na goods, oh. Walang pagpag, mga idol. Goods na goods, mga idol. Yun, oh. Yeah, napakaganda ng ikot. Smooth na smooth. Walang pagpag yung belt. Goods na goods. Okay? Anong gagawin mo dyan? Balik mo na yung takip. Ba, eh, harangan mo pa, oh. Ay, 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 higpitan pa. Nanigurado talaga. Ayan, sige. Banat. Ano? Ay, bago-bago na impact. Parang sira na. Ayan. Higpitan mo lang yan.
Yun oh. Oh, higpitan mo pa. twenty-four millimeter, huwag ano, baka ma... Oh, nako, ay nako, ang ginagawa mo, idol. Oh, masira mo yan. Huwag masyadong higpitan ng masyadong mahigpit. O ngayon, anong gagawin mo? Ay, pinaandar-andar mo pa. Hindi ka pa, ano, hindi ka pa satisfy, ha? Okay. Ano? Anong findings? <laughs> Ay, all goods daw, all goods. <laughs> Ayun, babalik natin yung takip para all goods na talaga lahat. Yan. Binalik ko na yung takip dyan. Para ma-deliver na. Pera na. Pera, pera na, no? Hmm, di pa maibalik ng maayos, oh. Ano ba yan? Ano bang mekaniko to? Wala talaga sa ayos. O ano? Ano? Kaya pa ba? Takip lang, hindi mo maibalik. Ay, ay. Ay, nak ay, nako. Ay, nako, mababas tayo niyan. Ganyan mga galawan mo, hindi mo maibalik-balik, takip lang. Ayusin, ayusin mo ang trabaho. Hmm, yaw, nadali rin. Kung hindi ka papagalitan, hindi ka pa ma- <laughs> hindi mo pa maibalik ng maayos eh. Ayusin mo. Sirain mo na yan. Para pera na. Matik na. Kwarta na. Yung singil niya mga idol, no? two fifty. Linis pang gilid. Ewan ko sa inyo magkano. Basta dito sa amin, two fifty lang yan. two fifty. Linis pang gilid. Yan, balik mo yung filter. Ay, nak. Balik mo apat na tornilyo dyan. Ah, mawala mo yan. Puta, malagay mo sa mabulsa mo yan. Karamihan ng mga mekaniko, binubulsa yung tornilyo na sumubra eh. Ikaw, bulsa mo rin ba? Oo, siyempre. Pag nasa loob, bulsa mo na yan. Huwag mo nang sabihin sa may-ari. Kasi trabaho pa yan ulit. Bulsa mo na lang para hindi ka na magbaklas ulit. <laughs> Ay, nako. Ba yan? Bagal gumalaw. Bilisan mo. Marami pang nakapila sa'yo. Oh, huwag gaanong higpitan sabi eh. Ang tigas ng kukote mo eh. Oh, gamit ng otso para maibalik mo na yung mga tornilyong iba dyan. Oh, banatan mo na. Huwag gaanong higpitan nga eh. Sakto lang eh. Ang tigas ng ulo mo eh.
Oh, lustre din pa eh. Oh, pitik-pitik lang. Masyadong pahirapan sarili mo, boy. O, ano yan, boy? Oh, ano?